Eh, aku nak ikut. Aku nak Ice Cream Yummy. Oh, okey. Kamu nak nang Ice Cream Yummy? Oh, okey. Oh, 1, 2, 3. Ice Cream Yummy! No, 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 no. <laughs> no, no, no. <laughs> sikip ah kembot mai kembot kembot <laughs> Napagod, na Napagod na siya guys <laughs> O oh, sige pa Yung ibang ano Ah uh, ocho ocho ka nga Kung kaya mo Sige na O oh, sige hindi pa bibilan lang ano Ah oh. Napagod na yon. <laughs> Hmm, hindi ka ah, gumalaw yung kamay mo eh. Ah, eh. oh, sige na. No. Isa pang kembot. Hello. Uh, no. Last one up. Ah, oh, sige. Hmm. Ah, na oh, sige na. Okay. Ah. Eh, bakit, bakit napagod niyang kamay mo eh? Hindi naman niya yun yung ano. Okay. Gumagalaw. ah, <laughs> oh, sige na, isa pa. yong pilai lại năm mươi pilai, phi lại lo rồi hết rồi không nữa à nữa ayo nữa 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 Apa yang awak nak buat? Nanti, saya nak panggil Ah, Oh, okey. Saya nak panggil ayah. Saya nak panggil ayah. Saya nak panggil ayah.